Kayo po ang saksi kung ano po ang Valenzuela noon. Kayo po ang saksi kung ano, ano po ang Valenzuela ngayon. At kayo rin po ang magiging saksi kung ano pa ang pupuntahan ng ating mahal na lungsod. Kaya po, proud ako bilang inyong ama, bilang ama po ng ating mahal na punong lungsod. So sama-sama tayo sa ating mga minamahal na lola at lola, kung saan man dadalhin ng Panginoon ang ating lungsod, sama-sama lang tayo palagi.
Alam niyo mga kasama sa ating mga lolo at lola, ito po ay matagal na ho natin ginagawa. Nag-umpisa ho ito nung tayo po ay ang inyong punong lungsod at uh, namamahagi ho tayo ng ganitong pamaskong handog.